Nausok na. Nausok na oh. Grabe, puputok ng bulkan. Ganyan pala ang ano, pagkamada ng yung pag nag-uling. Oh. Wow, buntok. Mayon, Bulkan Mayon. Dito sa S S. Yan, ganyan pala. Ganyan pala ang nagkamada oh. Parang bundok na eh.
Titilusin pa yan.
Hmm. Binibiak mo pala no?
Hmm.
Para maganda ang pagkakamada.
Oo, pati para tumiulis.
Mm. Yan, ganyan pala ang pagkakamada ng pag-uuling oh. May sapin.
O, may sahig.
May sahig siya, may sahig. Tulugan.
<laughs> May sahig para ang hangin diyan na daan. Walang natitirang kahoy. Ubos lahat, uling.
Oo. May ano pala siya, may sahig. Ang purpose niyan ay para daw yung hangin ay dito daw dadaan ang hangin kaya may sahig. Shout out sa mga taga Quezon. Quezon Province.
Mauban man.
Mauban? Mauban pala, mauban.
Maliit lang ito.
You know. Pinapatas niya.
twenty sako.
Mga twenty sako yan pag na ano.
No.
Mga twenty sako daw pag na uling na yan. Bulkan S S. Oh, pinakamaliit na bulkan sa uh, Pilipinas. Oh, ganda. Oh, nausok na ang bulkan. Oh, nausok na. Yun, ang bulkan. Bulkan S S. Oh, uling. Ganyan pala ang pagkamada ng ano, uling. Hmm. Yan. Ganyan pala. Ganyan ang pagkamada. Oh. You know.